Napakarami oh. Tingnan niyo po yung kanyang mga ulo-ulo oh. Ayan. Ganito karami yung ano, similya ng arroyo dito sa Taal Lake. Kung gaano karami, tingnan nyo. Oh. Lahat ito yung similya ng arroyo. Tingnan nyo, no? Puro isda yan, arroyo. So ito nagpapaitlog yung mga arroyo para hindi sila makain ng mga ano nila yung ah, mga dalag tsaka mga dugong yun, no? Ayan. Tingnan po, napakarami sila ng arroyo. Ayan, oh. Oh. Ito napakaraming isda sa Taal Lake, sa Batangas dito. Napakaraming similya ng arroyo. Tingnan pa to, yun oh. Oh. Hmm? Ah, ito na yung arroyo. Parang tilapia rin, no? Ah, ah.
Ang kanila pinun
Ayun, dali na arroyo.
Diretso na siya ng tilapia.
Ito po, yun, mga similya din ng arroyo. Tingnan po kung gaano karami, oh. Ito pa, oh. Ah. Grabe ito kung gaano ito naka, napakarami, oh. Tingnan po yung kanyang mga ulo-ulo, oh. Ayan. Napakarami similya ng arroyo. Mga ilang buwan pa to, malaki na to, nasa level na rin to ng ano. Ay! Ito yung kuhol. Nice. Kuhol. Andun tayo ito minsan dito mga ano, kuhol. Ayun oh. Masarap to adobo. Tsaka champay eh. Baka makarami pa tayo ngayon.